Ayan, so what's up, what's up? May dala na ako ditong <laughs> dalawang lalagyan ng barya. Ayan, bubukas tayo ngayon. Itong sa water is 1 month na. Ito is 1 week mahigit lang. 1 week mahigit lang to eh, no? Yung shampoo. Ayan, kasama natin si Carlo Marty. Oh. Diyan mo, bubuksan natin kung magkano nakukuha natin ngayon dito. Ito muna tayo sa shampoo. Ito, trial pa lang naman to eh. Hindi pa natin nakuha yung tamang timpla ng sabon. Pero may laman na rin to, kahit pa paano. Natin kung magkano. Yan. Uy, mabigat na din to ah. Oh. Sa shampoo. Pwede na rin. Alright. Balik na natin. Parang sumikip yung ano. Sumikip yung sa ano. Sumikip yung pinto. Yung sa shampoo. May nagpapalit din kanina eh. Pwede na kahit unti-unti lang. Dito tayo sa kabila. Ito yata, mabigat, mabigat na yata ito. Vendo. Ayaw pa. Ang bumukas. Uy, mabigat. Uy! Mabigat na nga. Dapat na buksan to. Ay! Mabigat talaga. Uy! Tama na nga. Oh?
Solid. Halos mapuno oh. Ah. Dapat bumagsak. Ang dami nito. Thank you, Lord. Hindi basahan natin.
Iwan ka.
Ha?
Mag-iwan ka.
Iwan tayo. Ilan? Tatlo. Sabi ni Carlo, mag-iwan daw tayo. Ano sana? Ano basahan natin dito? Kailangan malinis yan. Yan. Alright. Thank you, Lord. Ay, magaan na ulit. Ito lang. Balik ulit natin. Ang dami, puno yung ano. Puno yung lagayan natin ng mangkok. Ah, mabigat nga. Palagay mo yun. Saan kayo papunta? Yan, yan. Kaliwa kayo, dire-diretso na. Dami nito yung. Ayos din. Dami. Palagay mo magkano to? Ha? Dami oh. Okay din pala to, no? Ang dami yan. Dami, di ba? Ha? Sa libo. Mamaya bilangin natin kung magkano.